Sa bidyong ito, muli tayong magmamoto adventure at meron tayong pupuntahan na isang trail dito sa Angat, Bulacan. At pagkatapos, tayo ay pupunta sa Norzagaray, Bulacan upang silipin natin ang isang sikat na resort na pwede kayong mag-relax dito, lalo na ngayong summer. Pero bago yon, halika, samahan niyo muna ako, mag-a-adventure tayo sa isang trail na tinatawag na ANGAT-PANDI Trail. At ipakikita ko sa inyo ang ganda ng lugar na ito. At ganoon din, gusto kong i-shoutout ang bago nating member na si Capti Adventures. Maraming maraming salamat sa iyong suporta. At sana patuloy nyo kaming suportahan. Kaya ready ka na ba sa panibagong moto adventure na ating pupuntahan? Kaya tara, let's go!
Yan. Well, good morning mga ka-adventure. It's me again, Francie. At welcome sa Francie Adventure. Ayan. At ngayong araw na to ay Thursday. Time check, it's 9:50 na, no? 9:50 na ng umaga. Ngayon ay May 1, 2025, Labor Day at holiday. Kasalukuyang nandito tayo ngayon sa may bandang Barangay Niugan, Angat, Bulacan. And welcome sa mga tiga Angat. Shoutout sa inyo. O, ang kaibigan natin si Onin, tiga Angat. Onin the Explorer. At ngayong araw na to, mag-adventure tayo, no? Meron tayong pupuntahan dito sa Angat, pero bago yon, magba-backdoor tayo. Dito, papasok tayo sa isang trail dito sa loob ng papuntang Pandi, Bulacan. Dito tayo manggagaling sa Niugan, Barangay Niugan, Angat. Kaya wag na natin patagalin. Samahan ninyo ako, magba-backdoor tayo, no? Trailing tayo ngayon, trailing. At para sa mga mahilig din magbisikleta na mga viewers natin, panoorin nyo to. Ayan, dito tayo bali mag-umpisa. Kung makikita nyo itong sa kaliwa natin, yan, yung bahay na yan. Basta ito yung pinaka-landmark, tandaan nyo sa video. At wala akong maano eh. Basta meron ditong Elisa's Store. Yan, maraming tarpaulin eh, kaya hindi nyo makikita. Diyan tayo papasok, kakaliwa tayo dyan. Meron tayong titignan dyan na trail.
Papasukin natin yan. Tatagos na tayo hanggang makarating na tayo sa Pandi, Bulacan. Meron din tayong dadaanan dyan, parang isang shrine. Pagkatapos natin sa dumaan sa Pandi, pupunta tayo na pabalik tayo ng Angat. Doon tayo magpapaalam sa isang resort doon sa Angat. Kaya tara na, wag na natin patagalin. Let's go. Dito na tayo. Yan. Ito Elisa's Store. Dito tayo papasok. Dito tayo magte-trailing. Ito ang umpisa dito ng ating trail. Tignan natin kung ano itsura ng lugar na to. At para ma-share natin sa mga kaibigan natin na mahilig mag-bike, mga siklista nating viewers dyan, sana may matutunan kayo. Kung hindi nyo pa napupuntahan ito at mahilig kayo sa pagbabike at malapit lang kayo dito sa Angat, Bulacan, puntahan nyo to. Ayan, oy, talagang trail pala eh. Ayan, adventure. Woo! Hindi pala tayo nagkamali. Off-roading. Dito pa lang, off-roading na. Ayan. Tas kanan tayo rito. Ayan, dyan, dead end na ata dyan eh. Uy, pataas. Oh, ang daming puno ng mangga rito. Oh, ang ganda ron, no? Ganda pala rito. Yan, oh. Ganda ng view, oh. Solid ang view. At off-roading na nga dito. Ayan, sa mga mahilig mag-gravel bike. Ang ganda, oh. Oh. Ang ganda dun, oh. Ang ganda. Ayos dito, ah. Ganda ng view. Yun, oh, papanik na yan, oh. Didiretso pa tayo dyan. Ganda ng view.
Napakaganda rito, no, mga ka-adventure, oh. Walang pangalan tong ano na to eh, itong dinadaanan natin. Walang pangalan tong trail na to. Pero doon, paglagpas natin sa kabila, ano yon, yung dadaanan natin doon, ANGAT-PANDI Trail. ANGAT-PANDI Trail. Pwede na rin natin tawagin tong ANGAT-PANDI Trail kasi galing na rin tayo ng Angat eh. Pero ang ganda, no? Ang tahimik dito, oh. Tama-tama to sa mga mahilig magbike tsaka mag-adventure. At gusto ko lang naman ipakita to sa inyo kaya kung bakit dito tayo dumaan. Meron talaga tayong pupuntahan sa Angat pero iniiwas ka kung dumaan doon. Ito ang gusto kong ipakita kasi nakita ko to sa Google Map. Kaya eto, pinasyalan natin. Kaya didiretso pa tayo doon ngayon. Medyo malayo-layo din tong trail na to hanggang doon sa sinasabi ko sa ANGAT-PANDI Trail. Bali tatagos na yon tayo, malapit na sa may welcome arc ng Pandi. Kaya doon tayo mag-exit at iikot tayo ulit palabas ng Angat. Ganda rito, oh. Dito medyo pataas, pero ano lang naman, banayad lang. Oh. Wow. Ganda. Woo. Meron palang ganitong trail dito. Ganda oh. Sa looban. Ito, diretso lang.
Madami din kawayan. Ganda ng ano dito oh. Ganda ng view ng bukid oh. Grabe, ang ganda. Yun, doon na yung papuntang ano, Sierra Madre. Kitang-kita rito, ang ganda ng view. Panalo ang view. Diretso lang. Talagang matutuwa rito yung mga mahilig mag-trail. Yun oh, may puno pa ng ano dito, bulak. Yan talaga ang marami dito, yung bulak. Kaya tinawag na Bulacan. Pero ngayon, bihira na ako makakita rito sa ibang lugar ng Bulacan. Ganda oh. Meron palang ganito dito eh. Trailing. Yan, pagdating dito, magsasanga yung daan. Dito tayo sa kanan. Woo! Alright. Meron din palang hinuhukay doon, no? Siguro may gagawin ditong karsada. Kaya nililinis. So tama naman to. Itong dinadaanan natin. Maaari ngang gumagawa ng bagong daan dito. Magmula Angat papuntang Pandi at vice versa. Kasi ang lawak yun, lawak ng nililinis dito. Ito yung nakita sa drone kanina eh. Wala pang masyadong mga nakatira dito. Ang galing nung ano, parang nakapatong na lang yung nasa taas na yun eh. Adventure! Ang sarap mag-adventure! Woohoo! Ang lapad na ito, sementado. Ano kaya to? Sinementuhan talaga?
Parang ano lang to eh, parang bato. Dito sa lugar na to, oh, kinayod lang oh. Napakalapad eh. Ano kaya ang ano to? Ano kayang sitio yan? Ang daming bahay. Tayo, diretso tayo. Ayan, sementado na. Dito, titinda ng mga halaman. Ah, kabilaan pala. Ang presko oh. Woo. Ano kaya to? I love Pandi. Ayan, nandito na pala tayo sa Pandi. Ay, ito ata yung ano, eh, ano pala to, eh, Inang Pilipinas Shrine. Halika, pasok tayo. Barangay Real de Cacarong, Pandi, Bulacan. Inang Pilipinas Shrine. Halika, pasok tayo. Pasyal ko muna kayo. Ito pala yon. Nakikita ko ito minsan sa mga post. Ano pala to, park. Yan ang itsura dito. Oh, meron pang mga murals oh. I love Pandi. Kaya lang walang namamasyal. Tsaka medyo parang napabayaan na tong lugar na to. Doon meron pang ano. Yun pala yung shrine ng Inang Pilipina. Pero masarap dito pagkahapon tsaka umaga oh. Sarap tumambay dito. Ayan, di ba? Dito tayo galing kanina. Ayan, pinakita ko lang sa inyo. Ito, yun pala yung pinakatagos na itong lugar na to. Magmula doon sa Angat. Yung dinaanan nating trail. Ayan guys, ha, naipasyal ko lang ngayon, no? Quick tour lang. Palabas na tayo uli. Oh, may restroom pa oh. Okay naman pala eh. Male and female restroom. Ito yung pinanggalingan natin. Kakanan naman tayo rito. Yun yung pupunta natin, yung Angat Pandi Trail. Ayan, tapos dito, kakaliwa na tayo rito. Nandito na tayo sa Pandi. Ito yung Pandi Angat Trail. Dami na rin palang bahay dito, no? Ganda na pala ng daan dito, sementado na. Kaya, meron lang akong appointment, kaya dito tayo dumaan eh. Meron tayong pupuntahan dito sa may bandang Bulacan. At habang papunta tayo, sinabayan ko na rin ang pagbablog. Ganda rito oh. Ganda magbike dito.
Oh, magmula doon sa pinasukan natin, 6.67 kilometer. At dito, ano na? Ito na yung ANGAT-PANDI Trail. Woo! Taas to, no? Ang ganda rito, oh. Presko. Ang daming puno ng mahogany. Ayan. Yan na. Labas na tayo ng main road. Ito. Main road na. At kakaliwa na tayo dito. Ayan, yan. Diyan nagtatapos yung trail natin. Dito sa Pandi. ANGAT-PANDI Trail. Ayan, oh. May waiting shed dyan. At ito na yung pinaka-arko. Palabas na tayo ng Pandi, Bulacan. At yan mga ka-adventure, nandito na tayo sa Barangay Encanto, Angat, Bulacan. Ito ang itsura ng Barangay Encanto. Pero yung mga Encanto rito, mga nagsipag-alisa na. Nag-abroad na. Ayan, dito na tayo sa pagtawid ng tulay ng Barangay Encanto. Kasalukuyang ginagawa pa rin yung tulay dito, no? Medyo matatagalan pa bago matapos tong tulay na to. Napakalaking tulong ng tulay na to pagka nagawa kasi ang layo ng iikutan eh. Ayan, hintayan lang naman. Motor lang pwedeng dumaan. Kaya dito may mga tricycle. Yan, nandito na tayo ngayon sa Pugpog, Santa Cruz.
Yan, dyan tayo pupunta. Daming naliligo. At papasok na tayo ngayon sa province of Norzagaray. Norzagaray, Bulacan. Hello po, good morning. Pwede ho bang mamasyal dito?
Pwede naman po. May entrance po.
May entrance po. Magkano po? Ay, 10. Ayan. Meron lang entrance dito na 10 pesos para siguro sa environmental fee.
Thank you.
Ayun. Ayan, thank you. Dito. Ay, ano? Ay, may ano uli? Ah, dalawa pala yung kwan dito.
Ay, hindi po marami. Lima po kami.
Ay, lima ho yan.
Oo, isa.
Oo.
Eh, pangalawa, pangatlo.
Hanggang, oh,
Ayan, dyan sa may tapat ng gate na yun, meron pa pong 10.
meron pa.
Oo. Pagdating po doon sa ibaba, doon sa malapit na sa ilaw, meron pa rin po.
Meron pa din. Dami pa dito.
Right of way lang. Eh, ano po kasi to, private.
Sige po. Thank you po.
Salamat po. Sige po.
Di bali dalawa na lang po ang babayaran.
Aw. Opo.
Ay, eh. Ay, shout out daw. May shout out. Oh.
Oh,
Sino siya shout out?
Shout out po sa mama ko, nasa Pangasinan.
Uy, ang layo. Ayan. <laughs> Uy. Ayan. Yan, di bali marami pala dito ng ano, checkpoint. Sabi ni nanay, lima daw sila. Kaya hindi ko, ay, saan ba? Ito yata eh. Dito siguro. Marami raw silang checkpoint dito, lima. Na tig sa 10. Kaya pag pupunta kayo rito, maghanda na kayo ng 50 pesos para pagpunta rito sa Pogpog Resort. Kasi itong dinadaanan natin ay mga private property ito. Yan, di bali, tama ba ba? Ah, tama nga. Yan, katulad nito. Kanya-kanyang mga lupain bago tayo makarating doon sa ilog. Ito na. Ayan. Ayun, gandang umaga ho. Ah, teka lang ho.
Meron pa po dyan dalawa.
Ito na lang po. Ayan.
Meron pa dalawa.
Oh.
Dalawa.
Dito lang naman oh, pwede na oh, eh, no.
Ano sa inyo po?
Oh. Ito. Pero doon po mas maganda ano.
Oo, doon no, maraming tao.
Ay doon maraming tao. Oh, di ba? Ayun po yung pinaka pupuntahan dapat natin. Eh, pero di na tayo tutuloy. Gusto ko lang naman ipakita sa inyo dito.
Ito ang Pugpog. Ayan, itong ilog na yan. Kung gusto niyo mag-picnic, dito, pwede na kayo rito. Pero kung gusto niyo pang tumuloy at maligo ng magbabad sa ilog, doon meron pa. Doon talaga, doon ang mga naliligo.
Mamaya lilim na doon. Kailangan namin sila.
Ayun doon, di bali, meron doon ano, hagdanan pababa. Para kung maliligo kayo, pwede naman. Ito mababaw lang dito eh. Yan, mababaw lang yung tubig dyan kasi raw talagang binababawan ng tubig yung galing sa Angat Dam. Naglalabas lang sila ng tubig dyan pagkagabi para daw dito mapapaliguan sa umaga. Kaya pagdating ng hapon dito, tumataas na tong ilog na to. Yan, pwede pa rin maligo doon.
Ah, may ano, oh, may isda.
Ayun.
Bebe, ka dali, ang daming isda.
Ayan, meron tayong ibang kasama rito. Ayan. <laughs> Di ba? <laughs> Di ba?
Mababaw naman.
Ayan.
Kaya nung iba malalim.
Oh. May mga isda daw doon nakikita eh. At hindi na tayo maliligo ano. Dito na, nag-relax lang tayo. And kung aarkila kayo ng ano dito, ng cottage, ang arkila ng cottage, depende, merong 300, merong tigpa 400. Pagka siguro yung 400 malaki, para saktong-sakto pag marami kayo. Pero ito, ganito 300 na to. Ito itong inuupuan natin ngayon, 300 dyan. At marami pang cottage doon sa unahan.
Pati folding, oh.
Hindi ko bet maligo ngayon, kaya dito lang, nag-relax lang ako. Nagpahinga lang ako. Nature tripping na lang ang gagawin ko rito, relax lang. At least na-enjoy ko pa rin naman yung view. Ang ganda. And guys ha, paalam na tayo rito. Pinakita ko lang naman sa inyo yung itsura dito sa Pogpog Resort. Dito sa may ano na to eh, Norzagaray na to. Ayan, meron kasi tayong appointment ngayon araw na to, kaya hindi na tayo masyadong nagtagal dito. At pinakita ko lang sa inyo para magkaroon kayo ng idea kung ano itsura dito sa Pogpog ngayon. At maraming maraming salamat sa pagsama ninyo sa ating adventure. At saka doon sa adventure natin sa ANGAT-PANDI Trail. At dito ko na tatapusin itong vlog na to. Maraming maraming salamat sa pagsama sa ating short ride adventure. Please don't forget to like, share, and subscribe, Francie. At salamat pong muli sa inyong suporta. See you in our next episode, in our next adventure. Ayan. Ganda sana eh, oh. Kaya lang wala tayong ganong oras ngayon. Pupunta tayo sa mag-asawang sapa. Kaya dito ko na tatapusin ito at pagpapaalam. See you again. Thank you for watching.